Mga kabugoy, tawag na tawag tayo sa kanya, mga kabugoy. Hindi pala siya pwede dito sa ano, pag ganitong araw, pag Biyernes. Kaya kinuha na lang ako dun. Maraming salamat. Ano bang nangyari talaga sa akin doon? Nahimatay daw ako daw. Loh. Wala na yung sugat ko. Yun, mga kabugoy, oh. Nawala na yung sugat ko. Sino bang gumamot dito? Ikaw ba, Aladdin? Ay, salamat. Ang huling naalala ko kasi, Aladdin, na ano ako eh. Yung natamaan ako sa sniper. Eh, muntik ko na sanang makuha si Biboy. Ah, may lason pala yung ano? May lason yung bala? Yung mga kabugoy, ang sabi niya may lason pala yung bala. Kaya mag-ingat daw ako kasi nagpaglabasan. Malalaman daw yun na mananabas talaga yun kasi itim yung kamay. Ganun ba talaga ang tunay na mananabas, Aladdin? Ah, kaya pala nung huling napatal ko, itim yung ano dito, oh. Yun, kung nakita nyo sa video, mga kabugoy, itim yung kamay. Ganun ba talaga yun? Pira, hindi ko na ano, hindi ko na napansin kasi yun kasi ang target ko talaga si Biboy. Ipagpaso, pagpaso kasi, bakit ano kasi, pagpasok ko kasi, Aladdin, sa area kung saan si Biboy tumakbo. Nung paakyat ako, bigla akong na ano, bigla akong nalipat sa isang lugar. Tapos, nung nakita ko si Biboy, biglang umulan. Tapos patuloy pa rin ako kasi gusto ko talagang kunin si Biboy. Ang problema, Aladdin, nung pag-akyat ko papunta dun sa taas, Nagtaka ako bakit nalipat ako doon sa lugar, ibang lugar. Kasi yung nakita talaga sa video doon, maisan. May mga mais na tanim eh. Tapos nung nalipat ako sa lugar, sa ibang lugar, saging na. Eh wala naman saging doon. Kaya patuloy ako, umakyat pa rin ako kasi paakyat din eh. Ang nilipatan sa akin. Doon nakita ko naman si Biboy, nagre-ritual. Ah, ibig sabihin mga kabugoy, ginagamit si Biboy. Halimbawa, pag darating si Commander Jaya, ginagamit si Biboy. Ah, siya ang maglinis daw sa daan. Si Biboy daw ang maglinis daan mga kabugoy, no? Bago papasok si Commander Jaya. At yun ba lang, yun lang ba ang mga tao ni Commander Jaya? Ah, ganun ba? Yung mga kabugoy, ang sabi ni Aladdin, may dalawa daw bodyguard si Commander Jaya. Yun daw ang pinakamabangis. Bakit palagi sila nandoon sa isang lugar? Bakit binalik-balikan nila yung sinusunugan natin ng ano ba, ng tawag nun? Ng ano, yung mananabas? Bakit pabalik-balik sila doon? Ayun, yun pala. Ang mananabas pala mga kabugoy daw, nagbase yan sa lugar kung saan yung pasawp yung araw. Yung pawala na yung araw. Ah, yun nga pala kasi yung lugar na yun, pahangir yun eh. Pahangir. Ibig sabihin, darating talaga si Commander Jaya doon? Ah, darating talaga daw. Darating talaga daw mga kabugoy. Sige. Maraming salamat talaga na ano, ginamot mo ako. Ang balak ko sana, pagkatapos kong mag-explore doon, pupunta na ako dito kasi hindi ka nagpakita sa akin eh. Eh hindi ka sumasama, nag-alala ako. Kaya ang balak ko, pagkatapos kong mag-explore doon, pupunta ako doon dito sa kaharian mo. Kasi magdala ako ng mga, yung mga hinihingi mo ba, yung alay. Ang problema, nagka-problema ako doon. Buti na lang dumating ka.
Yun pala mga kabugoy, no? Ang sabi niya, bawal pala sila lumabas pag Biyernes, Biyernes Santo. Pero naramdaman daw niya yung kapangyarihan ng medalyon. Nagtaka ako, Aladdin. Sige, sige, sige. Ah, hindi na lang daw ako magtaka mga kabugoy. Gawa ng ganun talaga yung exploration ko. At dito, ako, yun ang mga mission ko. At mayroon pa daw matinding mission na gagawin ko. Ano ba yun kaibigang Aladdin? Ano? Hala ka. Yun mga kabugoy, may bata daw. May bata daw na bihag si Commander Jaya. Lalaki. Dadalhin daw doon sa lugar na yun. Anong gawin sa bata doon? Anong gawin sa bata doon? Bakit yung bihag dalhin ni Commander Jaya doon sa lugar na yun? Anong gagawin niya? Nako. Ay tayo dyan mga kabugoy, yung bata daw na dadalhin ni Commander Jaya, gawing alay para matuloy na yung buong kapangyarihan ni Biboy. Ibig sabihin, katayin yung bata, Aladdin? Patayin talaga? As in, Aladdin? Patayin talaga, Aladdin? Agay! Bakit man ng bato ka? Yung mga kabugoy, ayaw doon yung pabalik-balik. Sira ulo to eh. Sige. Ibig sabihin, Aladdin, ano? Patayin yung bata, tapos gawing ritual kay Biboy. Yun mga kabugoy, sabi niya mga kabugoy, marami daw. Mayroon pa daw isang supremo na darating. Sino ba yan supremo na yan? Hindi pa nga tayo natapos kay Commander Jaya. Biboy nga, hindi nga natin makuha-kuha si Biboy. Tapos si Jaya pa. Tapos may supremo pa. Sino naman supremo na yan?
Ha? Hindi, Aladdin. Hindi, Aladdin. Ano na yun? Ah, yung matandang bulag, napatay ko na yun. Sinunog ko na yun. Bakit nabuhay? Sinunog ko na yun eh. Bakit nabuhay, Aladdin? Klarong-klaro sa kamera, Aladdin. Nasunog talaga yun. Sunog, sunog na sunog talaga. Patay tayo nito. Yun mga kabugoy. May supremo pala sila, may supremo. Ang supremo pala mga kabugoy, yung matandang bulag. Kung naalala nyo mga kabugoy sa video ko, di ba mananabas yung naengkwentro ko? Mananabas yung bulag na yun. Yung i-scroll nyo yung video ko mga kabugoy, tingnan nyo maigi yun. Yung ang naghawak pa sa akin noon na duwende si kaibigang Ak-Ak. Na kung naalala nyo mga kabugoy, may naengkwentro akong matinding kalaban si matandang bulag. Yun pala ang supremo nila. Nagpalit anyo pala sa mga kabugoy para hindi na ako makapokus at parang mawala sa isip ko ang matanda na yun kasi sinusunog ko na eh. Ang problema ngayon, nagpalit anyo pala siya. Isang panlilinlang lang ang ginagawa niya sa akin mga kabugoy. Bakit? Bakit, Aladdin? Di ba, may tanong ako sa iyo ha? Di ba si Biboy, nanay ay tatay niya si Commander Dante. Tapos yung nanay ni Commander Dante, si Commander Nanay. Tapos magkapatid sila Jaya, Commander Jaya. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Kaano-ano nila Commander Nanay at si Commander Dante yung matandang bulag na supremo nila? Isabihan mo na lang, isabi mo na lang sa akin para maano ba, para mapaghandaan ko. Bakit mo hindi sabihin sa akin? Wala. Ayaw sabihin mga kabugoy kasi ako lang daw dapat makadiscover kung kaano-ano sila. Loko na bulag na yun, sinusunog ko na yun. Kung nakikita niyo mga kabugoy, sinusunog ko na yun eh.
Ah, yun pala mga kabugoy, ang mananabas pala. Ang palatandaan talaga sa mga tunay na mananabas mga kabugoy, itim yung kamay. Naalala mo yung batang nadali natin sa video? Di ba kung nakita nyo mga kabugoy, nakita ko talaga yun. Pula dito, ay itim dito ang kamay. Ay nako. Pero okay lang yan, Aladdin. Andyan ka naman eh. Hindi mo naman talaga ako pababayaan. Hindi lang talaga ako mag-explore na ng Biyernes. Si Pero pwede akong pupunta dito pag Biyernes. Ah, yun mga kabugoy. Pag tuwing Biyernes ako dadalaw dito. Tuwing Biyernes daw ako dadalaw. Kasi wala siyang ano. Saan ka ba nagpupunta kasi? Kahit saan ka naman nagpupunta. Ewan ko sa'yo. Tawag na tawag ako doon. Ah, paano yan ngayon? Eh, tingnan mo nangyari. Eh, wala akong dalang alay. Nako. Ayun mga kabugoy, times 2 daw. Eh, times 2 daw. Times 2 daw kung ano daw yung hinihingi na. Time, yung ano daw yung dadalhin ko nung balak kong dadalhin dito, eh times 2 daw. Pagdadalhan kita ng isang karton na ano, syoktong, tingnan natin. Pambihira ka talaga. Halika, halika dito, dito ka, dito ka ba? Pambihira ka talaga. Pambihira ka talaga eh. Sige, ganito na lang Aladdin. Ah, ano ba? Hindi, ano mga kabugoy, parang aray.
Na, huli ka na. Huli ka na. Aray ka. Ah, pambihira. Eh. Okay. Ay, huwag dyan. Tama na yan. Oh, pati ako maluloko na sa'yo. Pati ako maano na. Oh, wag nga yan. Sus, nako sa'yo, eh. Sira ulo. Ito na nga yung gamit natin. Pasok na natin to. Pag anuhin mo pa. Paano yan? Ano lang. Pagbalik ko dito, magdala ako ng alay. Sigurado ka ba? Biyernes lang talaga punta ko rito? Yun pala mga kabugoy, ano daw? Pwede naman daw kahit anong araw. Niloloko lang pala ako nito. Ayaw talaga. Paano? Aalis na ako. Ha? Kasi tumigil na ang ulan, no? Ang ulan kanina. Basang-basa ko. Ano? Ayun, ayun mga kabugoy, oh. Tingnan mo. Ayun, ano? <laughs> Pambira ka talaga. Ayun mga kabugoy, sabi niya sa akin mga kabugoy, mayroon daw siyang nililigawan. Ano naman yun? Yung nililigawan mo, itim na naman. Diwata daw. Sure ka nga, diwata yun? Saan mo nakikita yan? Kababata mo? Ayan mga kaboy, kababata daw niya. Sure ka na diwata talaga yan? Baka pinagluluko ka lang yan. Ganun din ba kalaki? Maliit din ba? Maliit din ba? Maliit? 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 Aray! Bihira. Tinatanong lang kita kung maliit ba? Kung maliit ba? Wala naman akong sinasabing nag-ano ako, nang hinaway ko sa imuha. Kinahanglan pa ba kang hinawayon nga kita naman kadaan nga mao naman gini itsura nimo. Manghinaway pa ko.
Oh, unsa naman po akong itabang sa imuha intawon ana. Magpakitabang sa kuha unsa ako di mo ko kita ana. Malapit to sa ilog ang bahay. Sure ka talaga, Aladdin? Eh, paano yan? Paano kita matulungan yan? Ah, sige, sige. Wala namang problema sa akin. Yun mga kabugoy, magpasama daw siya. Akyat daw ng ligaw eh. May ganun ba sa inyong mga kagaya sa inyo na ano, ligaw-ligaw? Mayroon pa bang ligaw-ligaw na ganyan? Ah, yun pala kabugoy, mga ano lang. Kumbaga, bisita lang daw. Ang ligaw sa kanila, bisita lang. Bibistahin. Kailan ba? Sige, basta ano. Ah, nako, gabi. Yung mga kabugoy, sabi niya, gabi daw pupunta dito doon. Gabi tayo pupunta doon. Sigurado ka talaga? Eh kung araw tayo pupunta doon para makita ko na maganda naman kaya yan. Bakit mahiya ka pag gabi? Ah, sige, sige, sige. Game ako, game. Yun mga kabugoy. Ah, abangan nyo mga kabugoy ha. Kasi pupunta tayo sa syuta ni Aladdin. Isang diwata. Isang diwata daw. Gitar? Pambihira na to. May gitar daw. Magpadalhin daw ako ng gitar. Sana ko kukuha ng gitar. Sana ko bibili ng gitar niyan. At saka higit sa lahat, Aladdin, hindi ako marunong maggitar. Ah, wala palang problema mga kabugoy. Kahit hindi ka marunong maggitar, basta kay mapatunog mo lang yung gitara, lalabas na lalabas daw din yun. Kasi mahilig daw ang diwata sa mga, yung mga ano, music. Yung mga tunog ba, tunog. Tunog. Mahilig daw ang diwata. So, baka pwedeng ano lang, araw. Kasi pag medyo magtakbuhan tayo, Kita ko yung daan eh. Buti sa'yo pag isang kidlap lang, andito ka na sa kaharian ako. Takbo na takbo ako kahit sa ako. Maligaw pa ako doon. Sige, sige, sige. Ganito na lang, sasama ako. Promise yan. Pero, explore muna tayo. Sabay muna tayo. Basta, ano to? Promise ko yan ha. Promise ko yan. Mag-explore ako. Huwag kang hiwalay. Sasama ka talaga sa akin. At saka, huwag mo akong lukuhin doon sa exploration. Kasi, yung sa exploration ba, pag ganun, palagi mong gagawin sa akin yun, nakagapang na ako, malapit na ako sa kalaban. Bigla mo akong sipain. Pag mahuli tayo yan, pag mahuli ako, lagot ka talaga. Sinong tutulong sa akin? Ikaw, eh paano yan? Mabubuhat-buhat mo ba ako? Sige, ganito na lang. Tutulong talaga ako. Basta, tutulong ka rin sa akin, walang problema. Samahan mo ako, samahan din kita. Di ba? Game. Yes, game. Game. Game daw mga kabugoy. Sama. So, paano? Alis na ako. Pero bago tayo mag-explore, balikan kita dito. Dalhan kita ng pagkain. Tapos, pasasalamat ba? Huwag lang siguro yung ano, times times na yan. Ang dami naman, hindi mo mauubos yan. Huwag mong i-times times kasi pag i-times times mo, ang dami. Kunti lang, tag-iisa-isa lang. Wala na tayong pira dito. Paano tayo magkasahod? Wala nga tayong sahod. 3 buwan tayo walang sahod. Tapos, ang dami mo pang hinihingi. Kunti lang. Oh, sige, sige, samahan talaga kita. Samahan talaga kita dun sa ano, syuta mo. Syuta mo ba talaga yun? O nanay mo? Biro lang. Ano lang ba? Oo nga, samahan kita. Samahan kita. Promise yan, promise sa'yo, promise. Promise, promise. Sige, ano, aalis na ako. Tapos, babalik na lang ako ha. Ha? Hindi muna ako mag-explore. Sige, basta bago ako mag-explore, babalik muna ako dito. Magdala ako ng alay. Pasalamat ba sa tulong? Kasi sa sugat ko, wala na oh. Sugat. Maraming salamat. Aper, eh. Aper. Aper daw. Yan ang mga kabugoy. Nagpapasalamat tayo kay kaibigang Aladdin na nagamot tayo. Ayan. Ginamot niya tayo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at siya ang nag-rescue sa atin mga kabugoy. Nirescue tayo galing doon sa kabilang sa Mount Wagwag.
Kasi nandun tayo eh, nandun tayo kanina eh. Tapos nung nahimatay na ako, sabi niya, nahimatay ako. Wala na siya magawa eh. Talagang hindi niya kayang gamutin doon. Kasi pinagbabawal sa kanila sa ganitong araw na maharadlaw, bawal silang mag-alis-alis. Kasi ganyan talaga yan. So, ang ginagawa niya, gumagamit na lang siya ng mahika para malipat ako dito. So, andito na. Paggising ko, nandito na ako eh. Eh, wala na akong malay doon. Oh. Ano nangyari sa akin doon? Basta, ang naalala ko mga kabugoy, ano? Parang, naano talaga yung ano ko, yung parang dito, nanghihina, halos nanghihina ako mga kabugoy. Una mga kabugoy, ang nangyari sa akin, nanghihina ako. Pero gusto ko talaga hanapin si Biboy. Kaya patindi ng patindi yung lason. Bigla akong na ano, bigla na talagang kumikilimlim yung paningin ko. Hanggang halos gumapang na lang ako. Gumapang na lang ako kasi hindi ko na talaga kaya. Buti lang may kahoy na nahawakan ko. Basta yun na yung huli ko. Na kahoy yung nahawakan ko. Tapos doon na. Wala na akong malay. Pagising ko, dito na ako. So, ayan. Magpapasalamat tayo no, kay kaibigang Aladdin. Aladdin, maraming salamat sa iyo. Sa tulong mo. Isang utang na loob to para sa iyo. Yung promise ko na sasamahan kita doon sa ano mo, doon sa tawag yun, kasintahan daw. Iwan ko, totoo ba? Malalaman din natin yan mga kabugoy, kung totoo ba yung kasintahan niya o totoo ba yung diwata na yun. So, ayan, abangan nyo na lang ang video ni Bugoy, no? Ayan, Bugoy Ghost TV po, nagpapasalamat sa kay Aladdin at sa inyong lahat na nagpray sa akin para mabuhay at bigyan ng panibagong lakas ni kaibigang Aladdin. Maraming salamat po.